Magandang gabi, kapanulat. Kakarating lang natin sa naghulog tayo ng ilang similya ng hipon at saka sugpo sa ating buhayan. Oh, sabay ng huli din ako ng bangus doon sa likod nila Ate Loli. Kasi sa gabi, kapag tinanlawan mo sila ng flashlight, kusa silang lumalapit. Mga ganun na kalaki yung mga similya ng bangus doon, no? O, inihulog ko ngayon, nakakuha ko ng mga 20 peraso na similya ng bangus. Tapos ay 10 pirasong similya ng hipon at isang sugpo. So yun ang pag-uumpisan ko doon kung halimbawa yun ay dadami. Ang ano ko lang is yung pang-ulam-ulam lang ba. Oh, para at saka nakakatuwa din na meron siyang ano, meron akong nakikitang naalagaan na isda doon. Pagka ano, mag-ihaw. So, yun. Yun ang ano ko kanina. Siya nga pala dun na about sa kwento ko na sa sweet tooth, oo. So, alam niyo ba kung paano kami utay-utay na nag-improve doon, no? So, kasi nga, so, yung ano namin is ilan pa lang branch nun, eh 30,000 lang ang franchise nung panahon na yun nung nandun ako. And mayroon siyang tatlong branch na along Laguna lang, sa kagaya ng Rizal. May maliit kasi ring bayan sa Laguna, Rizal, tapos Nagcarlan, magkasunod yun. So yun, parang yun lang kanilang branch. Then so napapasok tayo dun. Sabi ko nga ay ang sekreto lang din naman sa ganyan eh, marunong ka rin makaramdam sa, huwag ka na magantay na yung uutusan ka ba. Kailangan may kusa ka ring palo at saka marunong kang parang ng team leader kasi sa team building, oh, marunong kang pumalo up. Kung sa basketball, marunong kang pumalo up sa gawa, hindi ka na yung paupo-upo pa na alam mo na may kakayanan kang ganun. So bakit mo naman itatago? So yun. <clears throat> Tapos ay yun nga. So doon na lang ako nagustuhan. Bali, so kami nun, si sir naman nagkaroon siya ng, nagta-travel siya sa Manila. Nag-isip siya ng kung paano niya ano yung kanyang flavor. So yun, nag-provide siya ng Oreo overload. Yun ang pinlahan sa amin. Talagang parang may posisyon lagi. Oo.
Talaga naman ang tao, talagang napakahaba ng pila. So, kaya kami pag nakaubos kami ng 7 kahon na malaking styrofoam nun is bibilhin lang namin ni sir na utusan ako nun, bibili lang ng magkano lang ang crush na ano na, yung crush na yelo. So 150 isang kahon na yun, malaki, <laughs> malaki na yun. O, eh pag nakaubos kami ng 7 kahon lang nun, alam niyo ba kung magkano ang ano? So may 50,000 <laughs> 50,000 plus na mahigit yun. Ano, ganun ka ano kami pinilahan nung una. Tapos sinundan siya ng Magnum Magnum milkshake ang flavor. Talaga naman. Talagang parang blockbuster lagi kami eh. So i-upload ko din yung mga ano na yun. So yun. Kasi si sir ay talagang medyo galing din naman sila sa pamilyang ika nga ay galing din sa hirap. Madiskarte lang si sir kasi alam niyo naman ang mga ika nga ay kasama natin sa kasamahan sa mga LGBT na medyo bading, sabihin natin bading nga si sir, pero magandang lalaki talaga si sir. Oo, si Toots, bata pa yun, 23 years old, 25 years old, milyonaryo na yun. Naging milyonaryo yun. Oo. Pero bago siya naging ano, ang dami niya ring naging problema. Kaya lang magkakasama kami ng panahon na yun. Hanggang sa tinuturing nga nila ang kuya ko, kasi pinapangaralan ko sila na nung time kasi na naloko siya ng 100,000, tapos 3 million naloko siya dun sa nagpuhunan sa casino. Hindi na bumabalik, eh dami ni sir na na-provide na <clears throat> siya kasi ang inaasahan din ng pamilya niya. Hanggang may dumating sa punto na hindi na siya lumalabas ng kwarto. At sabi nga sa akin ng kapatid nun ni Kuya Togi, Kuya Kobe, kausapin mo nga si Toots at ano dun, ayan eh, medyo bilang kuya-kuya nila na naging tauhan nila, eh pinangaralan din naman natin sila. Nakikinig naman sila sa akin kaya na doon nila ako na ano. <clears throat> Sabi ko, sir, eh, mas ako nga, mas maraming problema sa'yo eh. Di, alam mo na lipas din yan eh. Kapag may init, may ulan, may hirap, may ginhawa. Ganun lang kasi ang panahon eh. Ganun lang talaga. O, kung time na ngayon kayo nasa ganong pagsubok, ay di gumawa ng paraan. Ayun. Eh, yun na nga. Hindi solusyon yung sabihin mo mag-ano ka. Hindi yun solusyon. Magpapakamatay ka, no? Lalong walang mangyayari sa iyo. Ayun. Hanggang sa, yun nga, nakaisip na siya ng idea <clears throat> ng Magnum milkshake, tapos Oreo overload doon kami nag-blockbuster. Tapos ito, nung time na pandemic nga nun eh, si Jhong Hilario, nakita ko. Nakita ko siya na ang napangasawa niya pala kasi ay taga San Pablo rin, Azores, flight attendant yun. So, nakita ko siya. <clears throat> Sinabi sa akin ni Pastor, "Kobe, makikita mo mamaya dyan si, ano, diyan kasi siya nagja-jogging eh." Eh, nung kinabukasan, dumating nga ako. Pagpasok ko, nakita ko siya nagpapapicture yung nagbabike. Di sabi ko, "Sir, nandito pala si Mr. Jhong Hilario." So, ayun. Ayun. "O talaga, Kuya Kobe?" "Oo man, <laughs> nandyan." Di, ang ginawa ko ay kinatok ko dahil inutusan na naman ako, sir. "Kuya Kobe, maigi pa puntahan mo si Jhong. Sabihin mo, pipicturan lang natin." "Ah, sige, sir." At dali-dali ko. Pinuntahan ko. <laughs> Kumatok ako sa gate eh. Katok ko, tok, tok. Ang lumabas yung tatay, doktor pala yun sa Makati. Yung tatay ng babae nung asawa ni Jhong Hilario. Ayun. So, ano yan? Pwede daw po ba kay sir, pwede daw po ba kay Mr. Jhong Hilario? Kasi magpa-picture lang naman po, then ano po namin ng milkshake. So, "Mamaya na lang, may meeting," sabi ganun. Medyo, syempre, alam mo naman ng mga professional na ano, pagka ganyang may meeting, at medyo makakabala, eh, medyo magsusungit yan. Oo, di, sabi ko, "Sir, parang masungit yata yung tatay ni Jhong eh, yung doktor. May meeting daw." "Ah, ganun ba? Ay, sige, Kuya Kobe, mamaya balikan mo ah." <laughs> Ay, ikalawa naman. Sabi ko, "Sir, tayo ng dalawa." Di, para kaming batang nagtuturuan ni Sir Toots. "Ah, Kuya Kobe, mauna ka na." "Ay, sige, tayo dalawa na, pagkasama tayo." Di, kinatok. Pagkatok ko, yun. Sumagot ngayon yung ano, nagbukas naman yung bayaw. So, yun. "Ah, sige po, at sasabihin ko na lamang po kay kuya," sabi ganun.
Hindi mo na napicturan yun. Ngayon, kinabukasan, nung gabi na, nagsasarado na ako, dumaan yun kasi tumawag sa akin, sabi niya, nandiyan si Toots. Sabi ko, sir ay umalis eh. Sige, anuhin ko na lang, sasabihin ko na lang, gawa ng pa Makati lang daw siya eh. Sabi ko eh, kasi si Jhong Hilario ay konsehal ng Makati. Tsaka yung katawan niya, inaano ko eh. Ayun. So, yun. Hanggang sa, eto na, nagpa-picture na. Ang ginawa pa ni Jhong Hilario ay in-invite si Sir sa birthday ng kanyang anak. So, yung milkshake niya ang isa sa naging handa ng anak ni Jhong Hilario. Eh, ang kakain nun ay mga kasamahan sa Showtime. Ayun, doon na-expose. So, yun, boom. Nakuha namin ang <laughs> mga artista ngayon. Nagsunod-sunod yun. Dami. Nung ma-expose sa Showtime. Ayan. At saka talagang masarap ang aming milkshake. So, yun na. Yun ang dire-diretso na. Hanggang sa si Sir nakabawi na siya sa <clears throat> kanyang mga problema. Nakabili na siya ng lote, nakabili ng bagong sasakyan. Kaya nga sabi ni Sir, "Kuya Kobe, may sasakyan na tayo." <laughs> Sabi ko, sa iyo yan. <laughs> Kasi kapamilyang turing sa kanila eh. Kuya nila ako dun eh. Yun. Kaya nakabili siya ng SUV, ang Montero. Dating yung, pero six, ang ano niya, Xpander ang service namin na nakita. Pero si Sir ay mabait at saka medyo mapagkumbaba din yun eh. Ayun. So, i-upload ko dito yung mga videos ng mga artista namin na nakuha. Kaya sumikat ang aming milkshake dahil talagang bukod sa maraming flavor ay napakasarap. Oo. Yan. Yun lang po at maraming salamat. Sa susunod po ay yung mga katawa-katawa, mga nakakatawang pangyayari lang din sa amin nung ako'y nandun pa. Okay.